Ito pong gagawin nating effect ay tatawagin po nating The Mini Me. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go!
Simpleng video lang po ang ginawa ko dyan. Katulad niyan, tignan nyo na lang po ang ginagawa ko dyan. Kunwaring may kinatok po sa paso, kayo na po bahala kung anong bagay ang lalagyan nyo ng pinto. Siyempre po, yung second clip po natin, yung nasa pinto na po tayo. Mas maganda po kung nasa ninety degrees ang tayo ng inyong camera. Sa akin po kasi medyo tumabingi. Pero madaling solusyonan po yan. Mag-umpisa po tayo dyan sa second clip. Ibababa po natin yan gamit ang overlay. Hanapin po natin yung overlay sa baba. Kapag naibaba na po natin, ilong press lang po natin yan, tapos i-drag po natin dyan sa unahan. Pantay lang po natin sa, sa first clip. Stay pa rin po tayo dyan sa ibinaba natin yan dahil i-resize po natin yan. Focus po tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung transport. Pwede po natin gamitin yung transport tapos resize. Pero sa akin, balik po tayo. Gagamitin ko po dyan ay mask. Hanapin po natin sa baba yung mask. Siyempre po, ang pipiliin po natin dyan ay rectangle. Then, i-adjust lang po natin. Galawin lang po natin yung dalawang arrow sa taas at sa gilid para po ma-resize yan. Yung sakto po na pinto lang ang matitira. Sabi ko nga po kanina, wala sa ninety degrees yung pinto, yung camera natin kanina. Gagawin natin ninety degrees yan, yung pinakapinto. Adjust po uli natin. Tap po natin yung rectangle po uli. Tapos po, piliin natin yung rotate. I-adjust na po natin para magpantay. Kapag goods na po, tap po natin yung check sa baba. Then, paliitin na po natin yan. Itapat po natin doon sa may paso ng halaman. Then, abante po tayo. Punta po muna tayo sa may hulihan dahil mahaba po yung second clip natin o yung second layer para hindi na po tayo mag-delete dyan at umigsi yan. Tap lang po natin. Tapos, piliin po natin yung split. Then, piliin po natin sa baba yung speed. Itap lang po natin. Normal. Adjust na lang po natin yung speed niyan. Tapos po, punta po tayo sa bandang gitna. Focus po tayo sa pagkatok niya. Tigil po natin dyan yung playhead. Tapos po, piliin po natin yung diamond sa taas. Kapag nagka-diamond na po dyan, abante po tayo. Tapos po, tigil po tayo dyan. Lagay po ulit tayo ng diamond. Then, punta naman po tayo sa bandang dulo dahil maglalagay din po tayo ng dalawang diamond dyan. Kapag nakapaglagay na po tayo ng diamond dyan, balik po ulit tayo sa unahan, doon sa una nating nilagyan ng diamond. Tapat natin dyan, tapos maglalagay po tayo ng diamond sa second layer. Dapat po magkakatapat po yan. Basta itatapat lang po natin yung playhead o yung puting guhit na yan sa diamond sa ibabaw, saka po tayo maglalagay ng diamond sa baba. Then, hindi pa po tayo tapos dyan. Focus po tayo sa diamond na pangalawang nilagay natin dahil isusum po natin parehas yan. Unahin lang po natin yung second layer. Isum lang po natin. Kapag goods na po tayo dyan, next natin yung first layer. Make sure po na nakatap po tayo dyan bago natin galawin o isum na yan. Pag goods na po tayo dyan, punta naman po tayo sa huling nilagay nating diamond. Same process lang din po gagawin natin dyan. Para po sa mga baguhan, more practice lang po kailangan dito. Huwag nyo po isipin na mahirap gawin. Dapat po ang nasa isip nyo, kung kaya ko, kaya nyo rin. Kung goods na, check po natin.
Finally, kapag all goods na po tayo dyan, ready to export na po natin yan mga lods. Big shoutout po pala sa star sender natin. Tapos po sa mga lods natin nagpapa-shoutout. At big shoutout din po sa mga nag-comment sa reels kong yan. Paano mga lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out.